And how you feel? Very confident. Sugi so, bike ra na mo na paingon din sa airport. Gamay ra nga airport ang manlupa na ng mga aeroplanong gagmay kay sa tanan murag mga amigas. Dito kan kay mga tao nang ha nagbike ni diha kaingon diris sa amo ang dipuyan ug um, kaingon diris gerso nagamay ang sa um, amo ni um, mo pero kanang naglupad-lupad gamay kay mo na ang kanaon sa ni eroplano so imagine mo dapat kay eroplano ng mga hundred plus eroplano ng gamay kay testing nila show uh, ro uh, mga Ang show na nila ba Parang klase sa mga aeroplanong gagamay kayo sa mga tanahan ilahan ng hindi lupa lupan Show up. Basta every kuwan na siya. Naambot basta ako ni Bawuan kay kuwan ko na na airport ko noong gamay na allowed na maglupat-lupat ng mga aeroplano. Kaya akong pangutara na hindi mo rin hubog, hindi man kabalo. Kapoy kong pangutana. mga model dahil sa mga eroplano ka na guys gagmay kaysa ang tanan tinagamay ang tulad sa pinakadako na adihagi palupad-lupad kitesting nila so,